Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is I will be sharing with you guys how I clean my brushes, my sponges. So this is not a tutorial guys, just sharing with you kung paano ko sila hinuhugasan, nililinisan, and it's up to you kung gusto nyo pong gayahin or kung meron naman kayong mga tips para sa paglilinis ng mga sponges at saka ng mga brushes, just let me know. So first, eto siya, papakita ko sa inyo yung mga brushes ko. Ayan, sobrang dudumi na nila. Usually, pagka mga 2 to 3 times na nagamit ko sila doon, inaano ko na sila, nilalagay ko na sila sa isang lalagyan para alam kong madumi na sila. And then, yung sa mga sponges ko, ganun din. 2 to 3 times din. So, ito guys, yung mga kailangan, yung isopropyl alcohol, Safeguard, and dishwashing, yung Joy, any dishwashing. First, ayan, naglalagay ako ng tubig sa isang lalagyan, then hahaluan ko siya ng Joy, pabubulain ko lang siya, and then kukunin ko na yung mga brushes ko, tapos ilalagay ko na siya doon. Lahat sila nilalagay ko dyan sa lalagyanan, and then kukuskusin ko lang sila. Yan, pipiga-pigain ko lang yung mga brushes, yung mga bristle no, doon sa kamay ko, and then sasabunan ko sila nung soap. Maganda rin kasi siya kasi antibacterial din siya, and then i-rub ko lang sa palm para matanggal yung mga excess na foundation na natuyo. And then same way din sa mga sponges, maglalagay ako ng another na malinis na tubig, and then lalagyan ko rin siya ng Joy. Tapos gagamitan ko rin siya ng Safeguard para matanggal din yung mga foundation na natuyo. Tapos pipiga-pigain mo lang siya, squeeze nyo lang siyang ganyan para matanggal yung mga foundation na natuyo or na-absorb ng sponge. Hanggang sa mawala yung mga natuyong foundation. And then after nun, pangalawang banlaw naman siya. So para lang naglalaba. Pagkatapos ko siyang sabunan, babanlawan ko naman siya ng malinis na tubig. Then same process lang din. Pipiga-pigain ko lang siya. Yung mga malalaki, iniisa-isa ko. Then yung mga maliliit naman is pinagsasabay-sabay ko ng pigain.
Ayan. Guys, if you like this video, just give me a thumbs up and please subscribe to my channel for more videos. Maraming salamat! And same way din sa sponge, pipiga-pigain ko rin siya hanggang mawala yung mga sabon at saka yung excess na foundation. Ayan, malinis na siya. Good as new. And then, pagkatapos nun, pangalawang banlaw ko naman is malinis na tubig. Lalagyan ko siya ng alcohol. Pinaka-final na hugas na siya. Same with the brush. Lalagyan ko siya ng isopropyl alcohol ulit and then a-add ako ng water. And then, taran! Okay na, good as new na. So, next step naman natin ay patutuyuin natin siya. All we need is yung malinis na basahan and alcohol. Tapos, don't worry, dun sa mga natitirang excess na foundation, yung may mga kulay na brushes, ilagay nyo lang yung alcohol dun sa malinis na basahan and then i-rub nyo lang yung mga brushes nyo. Yun, matatanggal din yung mga hindi natanggal na foundation nung hinugasan nyo sila. And then, ayan na. So, nilatag ko lang sila dyan sa may malinis na basahan. Yung sponges, nilagay ko sa malaking lagyan. And then, next step naman, gagamit ako ng blower. Tapos, i-blower ko lang yung mga brushes and then yung sponge. Para kasi mapabilis yung pagtuyo niya. And then, ang pinakahuli is gagamit ako ng alcohol. And then, sprayan ko lang siya, yung sponges, tsaka yung mga brushes, para tanggal germs talaga siya. So, pag pumunta sa mukha mo, hindi matutransfer yung mga natirang dumi kung meron man. Antibacterial na din, diba? Okay.
And then let the brushes na matuyo lang hanggang sa pwede na ulit siyang gamitin. And then guys, ito rin yung pinangsasanitize ko sa mga lipstick ko. Ini-sprayan ko lang din sila ng alcohol siguro once a week para mawala rin yung mga alcohol or germs na napupunta dun sa lipstick. And then, mga brushes, pinapatuyo ko na siya. Tapos yung in-spray yung alcohol sa lipstick, hayaan nyo lang siyang matuyo mag-isa.
Thank you for watching and see you on our next video. Bye!
Bye.